Sino ka?
Nandito!
Sino ni? Batay,
Kayo ang pakialam dito sa bundok!
Basta dul.
Umalis na kayo!
Tay.
Bago ko pa kayo patayin!
Sino ka? Bakit may dala kang kamera?
Wala kang pakialam!
Tay.
Ikaw na.
Sino ako?
Ikaw nang, ikaw nang magsasabi.
Wala kang kondol, bantay dul.
Sino ba hinahanap nyo rito?
May misyon namin, hinanap namin si S J.
Ayan mga lods, no. Patuloy po kami ngayon sa paghahanap kay S J, no.
So, pasensya na mga rods, nagtakip tayo ng mukha kasi napakaraming mga lumilipad na mga liit na mga ano, insekto. Pumapasok sa ano, sumasabay sa paghinga.
Oh, ano yun?
So, kasama ko pa rin mga idol, ano, uh, Elektra Adventure.
Si Idol Edwin po nandun sa ano.
Hanap po kami ngayon kay ano, kay S J.
Parang may kakaibang narinig ko doon. Na parang sobra talagang delikado ditong lugar na yung Mount Gulayat. Kasi critical daw, no, critical po daw ito yung area. Kaya hindi kami maging kum, ah, hindi kami magkampante na hindi kami magmamasid-masid muna baka biglang sumulpot yung mga kalaban.
Kampante.
Kasi po nagpunta po kami dito. Pagdating namin sa bahay ni Kuya Bads. Ah, hinatid kami dito ni ano, ni ito, bin, bin Patrick. Oh. Hinatid kami dito ni Patrick, no.
Sumasid Tayo mga lods kasi
Ah, pagdating na namin dito is si Patrick naman is nagmamadaling umuwi kasi bantay yun sa bahay ni Kuya Bads.
hindi pa natin nakita si Idol S G. Kanina narinig natin parang siya yun, pero hindi ho natin masiguro kasi kung pumasok tayo baka barilin tayo.
Kasi si Kuya Bads hindi pa nakauwi. Ah, nagpunta kami dito kasi hinahanap namin yung kasama namin na si S G.
Nandito sila lahat, si Kuya Buds, si S G, si, ah, si Mikoy, si E J, si E J na hypnotize.
Mm.
Pero kaso mga lods, hindi pa namin sila nakita. Kaya masid-masid muna tayo. Tara na.
Parang may narinig akong kalaban dito. Ah, may ano?
Ah. Masid-masid na muna mga lods. Tara, tara, tara.
Ah, sa ngayon po gagamitin ko po yung gagamitin ko po yung ah, itim na cross po. Ay, ah, ah, ano to, natanggal. Ano ko lang po ito. Balik ko lang po. Gagamitin ko po ito ngayon.
Oras na napipilitan mga lods. Talagang gagamitin natin yung kapangyarihan agimat natin. Kaya alam natin na pinakadelikado, pinaka-critical itong lugar na to. Kaya mag-ingat talaga tayo. Ano?
Saan ka nila dinala si ano? Si S G.
Ah!
Uy!
Sino kayo?
Tay! Sino ka?
Ba't kayo nandito?
Isa man eh. Matay, agban sa dula.
Wala kayong pakialam dito sa bundok.
Agban sa dula.
Umalis na kayo!
Tay.
Ay.
Bago ko pa kayo patayin.
Sino ka? Bakit may dala kang kamera?
Wala kang pakialam.
Tay. Isa man ito na ni.
Ikaw na.
Sino ako?
Ikaw nang mag ano? Ikaw nang magsasabi.
Pag pag dula. Relax kang dul. Bantay dul.
Hmm.
Sino bang hinahanap nyo dito?
May misyon namin, hinanap namin si S J. Di na kayo si S J, ano ka? Vlogger ka, kalaban. Tay, mag-hypnotize ito na siguro baka.
Hindi nyo ako kilala.
Mura, parang na-hip na, hypnotize.
Hindi ko rin kilala yung hinahanap nyo.
Hypnotize to siguro. Tay.
Umalis na lang kayo dito.
Wala.
Hindi kami alis dito pag hindi namin makita si Idol S J.
Hanggat hindi mo nalaman yung nasaan si S J.
Bakit anong gusto mo?
Kung ayaw nyo umalis, papaalisin ko kayo. Ngayon din.
Sige.
Up! Ah!
Oh, try, try, try. Pag mo, pag mo, pag-ila na.
Sige,
Terus, terus.
Ah! Yan natin! Yan nyo!
Dul!
Go!
Tekan. Try, try, try.
Yan nyo! Kayo makakatakas dito! Go! Go!
Taka.
Umuwi na kayo!
Dul!
Tidak ta.
Ay, sinusundan tayo, Dul.
Kisah to anak.
Saan to?
Na ang mga tarantado!
Ano ni?
Buti na lang nakapag...
Vlogger, iklaban man ta.
Umuwi na kayo!
Buti na lang nakapagtago tayo dito.
Kisah to anak.
Baka...
Wala yung hinahanap nyo!
Kita dalang kamera.
Oo nga. Siguro na-hypnotize, no?
Hypnotize na kay kana vlogger na nanay kamera.
Na may kamera.
Ayun o. Naglakad na hanap tayo.
Oo nga, buti nakapagtago tayo dito sa puno ng kahoy.
Subog kayo itong patyon.
Kayong babalik!
Subog itong patyon ha.
Ang takailana.
Kaya.
Hindi niyo ako kaya!
Subog mga tao diri. Doon, doon.
Gani.
Mangita, mangita tayo tansya doon. Ha? Para na, kuha na ito, may balaan natin ito hanap dito ni.
Tapang kayo, lumabas kayo! Marami na nakapasok! Marami na kayo dito! Pero isa lang ang kailangan ko!
Ay, kasama niya kipangita.
Commander A J!
Ay, si Commander A J ang kipangita.
E J.
Kailangan ko siyang makita!
E J ay pangita.
Mm. Akala natin, akala na, akala ko, ma, ano na tayo.
Tara, tara tayo. Si E J, nagtayos man si E J.
Hmm.
Sato pa. Kalaban gini ito na di. Kalaban gini ito na di. May hypnotize pa ni.
Oh, huwag tayo maingay masyado.
Na mga papasok dito!
Tago mo ito gamay.
Kami ang may-ari ng bundok na ito!
Tay,
Alis na kayo! Habang may oras pa!
sobrang tapang nito. Ah, hindi namin kinakaya yung, ah, hindi namin kinakaya yung pa, ano, power niya.
Talagang hypnotize yung tao yan.
Oo.
Kung sa hypnotize, is bag na hypnotize, hypnotize siguro na ba? Asa naman sila no? Dako naman lugar kita ito.
Ako,
Buti na lang mga lods, hindi kami nahuli ng ano.
Mira ko, buhat na, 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 <clears throat>
Ah, kanina lang si
kasamahan kayo, di ba?
na,
Edwin yung na, na, naki, na, nakiusap, no.
Ang dahilan, kami nakalayo.
Kasi pareha sila ng ano, pareha sila ng lalaki.
Lapit na.
Nasa yun na parang nawala.
Sino man kayo, mapangahas, pumunta dito sa bundok. Hindi kayo mananaig. Ang sinasabi nyo, isa akong vlogger, hindi ako vlogger. Sabi na nyo, isa lang ang kinikilala kong Panginoon, Commander Bagno!
Tanawa lagi to ang bagnot ini.
Wala nang iba pa. Alam kong nandyan lang kayo sa paligid. Nararamdaman ko. Nararamdaman ko ang mga lakas ninyo.
Alam, alam na yan yung na malapit lang kami sa kanya.
Humina pa kayo. Eh wala kayong kakayahang itago ang inyong kapangyarihan. Umalis na kayo dito.
Alis gihapon na.
Hmm?
Swerte kayo.
Alis yung sa ano.
At hindi ko kasama si Commander Ede. Kung nagkataon, mahuhuli namin kayo.
Dakpan talaga ko na dako. Talagang
Ah!
Gaganti ako. Wala. Biglang wala.
Huwag kang maingay kasi parang may gumagalaw doon, no?